Boss, flat na yung gulong mo.
Kaya nga eh.
Meron akong ano rito, sir. Meron akong pantapal dito. Masisira yung mags mo eh. Meron akong pantapal dito ng gulong. Ilagay mo ron oh, sa lilim. Kasi masisira yung mags mo pagka nira-running flat mo.
Ay, wala pa naman ako pampabayad dito.
Alin?
Wala akong pambayad pa.
Ay, hindi naman ako naniningil eh. Ako na bahala.
Nakakahiya po sa inyo, sir. Nakakaabala po.
Hindi, okay lang yan. Nako, lagot. Ayan oh.
Salamat.
Natanggal na yung pito kasi ni-running flat mo. Ah, lalagyan natin ng bago. Ano bang size tong gulong mo? 80-90.
Okay, kuya.
Toyota, Toyota.
Nga po eh.
Tingnan natin baka may nakatusok eh.
Kaya hindi mo na siya kang
Angat mo. Natuyot na yung kadena mo. Lagyan natin ng lubricant. Sir, ang gawin mo, paandarin mo yung makina. Ilagay mo hanggang 4th gear. Titingnan natin kung kakalas yung kadena.
Sir, baba mo na yung center stand. Yan. Upuan mo, sir. Okay. Ayun, sir, ang gawin mo, sir, testing mo muna. Eh, drive test mo, ikot ka lang ng isa para sure ball tayo na okay na. Sir, saglit, saglit. Wala kang helmet?
Wala po.
Wala kang helmet? Bakit nagmumotor ka, wala kang helmet? Mahuhuli ka.
Wala pa pong pang ano sir, eh, pambili po.
Ah, wala kang pambili? Ah, ito, sa'yo na lang to. Ayan, pagka halimbawa mainit, ibaba mo lang yung visor pagka nasisilaw ka sa araw. Tapos, ito yung pagtaas. O, ayan. Sige, testing mo. Ano, sir? Ano, sir, okay na ba?
Okay na po sir. Salamat po.
O, ayan. Makakauwi ka na. Saan pa ba uwi mo?
Sa ano pa po ako? Sa dyan lang po sa may Philippines lang po.
Philipian?
Opo.
Ah, papuntang Bangyad?
Opo.
Bangyad Taytay.
Opo.
Ay, makakarating ka na niyan. Huwag mo kalimutan mag-helmet palagi kasi para sa safety mo yan.
Opo sir.
Para iwas huli. O, ayan. Sige, makakauwi ka na niyan. Hindi, sir, ako na niyan. Ako nang bahala magligpit, sir. Ah, mahalaga, makauwi ka na. Malapit na rin naman ako. Sige na, sige na.
Eh po sir, salamat po.
Wala nga naman, wala nga naman.
Ah, dito sir, maraming maraming salamat sir ah.
Ah, wala nga naman po.
Sige po, sana po, marami ka pang matulungan sir.
Wala nga naman.
Sir, okay na po ba kayo sir?
Ha? Alin? Ito. Yan. Yan pagtataas. Alin yan?
Liligpitin ko po muna sir eh.
Ay, hindi. Ako nang bahala magligpit, sir. Ang mahalaga, makauwi ka na.
Sige po sir, maraming salamat po.
Eh, wala nga naman po. Wala nga naman. Ingat sa biyahe.